Dagdag na ano mo.
Ang dami na niyan.
Dami na, okay.
Oo. Wow, si Habi po ay nagsasangag ng kakao namin. Naubusan na po kasi kami ng tsokolate. Panlagay sa champurado. Yan, yung aming pinatuyo. Wala na ba? Nandyan na lahat. Ay, ang iba ay kanyang isinangag na.
Oh, 3-4 kilos.
Ako po ay sanay din magsangag kasi nung nasa abroad po si Habi, ako ang nagsasangag ng aming ganito. At dati po'y nakakabenta pa ako. Yan. At ito po ang ginagawa ni Habi. Yan, yan siya. Oh. Yan.
Ano
Mano-mano niya pong tinatanggal. Yung ano yung pinakabalat yan, ganyan.
Ano tanggal yan? Mapakla yan.
Pakita mo si Habi.
Ayun.
Hindi, paano mo nga? Yan, ginagawa.
Ah, di pinipress lang yan at tayo may ano, ayan.
Madali naman po siya matanggal yan.
Kasi na roasted na yan eh. Ano, sadya na yung ano, kung merong ginaganon lang yung shaker.
Yan, ganyan. Tapos ito na po yung ano.
Wala tayong shaker eh.
<clears throat>
Pag may shaker na
Habang masama ang panahon po kami nagawa na rin.
ito mga indoor naman.
Iyan. Dami, madami na.
Marami ng tsokolate ah.
Kami na rin po ang magigiling.
<coughs> Magigiling ko mamaya at makapagawa ng champurado.
Gawa na po siyang champurado.
<clears throat>
From raw to, yan.
Sarap ng pagka may bagyo.
Kahit naulan lang, batiin tayo pa magkabagyo.
<laughs> Bagyo eh.
<laughs> Tiyaga-tiyaga lang po kasi wala naman po kami machine para matanggal yung ano. Kaya okay lang.
Oh, kung may machine yan, madali yan.
Sanay naman kami. At ito nga po yung isang kawali pa, pinapalamig yan. Kaninang-kanina pa yan para lumamig.
Tingnan ko lang kung pwede na.
Yan.
Ayun. Fantastic. Where's my chopstick? Yan.
Ayan po ang ginagawa namin. Yan.
See, yan. Tsokolate na yan.
Ano, chocolate talaga, oh. May natural oil po kasi ang cacao, kaya ganyan.
Gagawa tayo ng
Healthy oil.
Okay na yun, isang cup ano.
Hindi pa. Yung ano yun.
Ayun pa. Ano mo. So, ayan po yung proseso namin at alam kong alam naman po ng lahat or maraming nakakaalam kung paano po ay proseso yung ganyan na choco.
Hindi, ayos na yun. Ito yung tinatawag na homemade.
Pagka dito lang kami sa bahay, ito po yung homemade namin. Ayan. Kasi po, pagka po maramihan, nagpapagiling ako sa palengke. Ayan, ito mo. Nakabobo, ayan o. Nabasa eh. Pure na. Yeah.
Malapit na agad eh. Yung ibang
Iba nilalako yung ano. Iba.
hindi puro yan.
Oo. Iba nilalawan siguro.
Ito'y puro. Dagdag na ano mo.
Ang dami na niya.
Ang dami na, okay.
Oo.